So guys, so nandito na nga tayo guys, no? Nag-impake na tayo. So kailangan lang natin guys makapag 21 kilos lang. Kung hindi lalampas ng 23 kilos. Kasi baka pagdating doon sa airport, lumampas sa 23. So kailangan mas mababa na lang sa 23. Ang suggest sa amin ng aming agency is 21 kilos lang. Kaya tinatanong ko rin kung pwede sana kung mga 22. Kasi ang dami kong dala guys na dilata. So <laughs> ando pa yung iba. So ang dami kong iwan ng dilata guys. So napadami ang ating dala. Masyado akong exaggerated sa pagdala ng dilata. Grabe. Ang dami kong dala ng dilata. Ay, naku. Napakadami guys. <laughs> Kaya umabot ng 30 kilos itong aking maleta. So kailangan lang natin yung 21 kilos. So tatry ko ulit kasi ang dami ko lang binawas guys eh. Pati yung mga damit. So nagkalat dito sa akin guys. Ayan. So yan. Kalat-kalat na yung aking dadalhin. So hindi na siya kasya dun sa ating maleta. Mali tayo ng calculate sa ating paglalagay dito sa maleta guys. Kala ko ano lang, hindi pa abot ng 23 kilos yung aking nilagay kanina. So sobrang dami kong tinanggal. <laughs> So yung dilata talaga ang bigat. Ay nako. So susubukan natin ulit guys timbangin. So bumili nga pala tayo ng kiluhan sa Shopee lang to guys, mura lang. Hanggang 50 kilos guys, kaya na itong timbangin. So silip-silip na lang tayo. Ay. Ito sana sumakto na to. Ay, meron pa. Gamot.
So itong gamot pala guys, nakalimutan ko. Bawal kasi ito sa hand carry. Kaya dapat dito natin ilagay sa ano, luggage natin. So subukan natin guys magtimbang. Medyo masukal lang guys dito sa aking pwesto. Hindi sana. Parang mabigat pa rin. Ano yung natin timbang ko? 8, 7. Yun. So naglalaro sa 21 kilos hanggang 21.85. Pwede kaya yun? Pwede siguro yun guys. Ito siya. Ano ba? 21 yan guys. 0.85. Siguro pwede na siguro yun. Ang dami ko na tinanggal guys. So yung ibang matitira sa ano na lang, dun sa aking dalawang hand carry. So kailangan dun maka 7 kilos. So hindi naman siguro ako makaka 7 kilos ng dala doon sa hand carry ko. Bukas na kasi yung alis natin guys, kaya kailangan natin mag ano na. So saraduhan na natin tong ating maleta. Hindi ko lang sure talaga kung pwede yung 21 kilos 0.85.
So, huwag kayo masyadong maglagay ng dilata kasi sobrang dami. So, akala ko kasi yung madaming dilata, mahilig kasi tayo sa dilata eh. So, more in ano na lang, noodles kasi magagaan lang siya. Hindi pa kasi natin alam kung ano yung mga pagkain doon eh. So, kung may Filipino food ba doon. Sana meron. Pero kung meron man, napakaliit lang ang ating dala, ano. Nasa $150 lang. So, sasapat siguro sa isang buwan. Bali, yung pupunta natin guys is Hungary. So, salamat sa guys sa ating mga requirements sa ating agency. So, apply na kayo guys kasi hanggang ano pa sila, hiring. So, ang babayaran nyo lang is sa medical nyo lang. So, pag nakapasa kayo sa medical, so may pag-asa na kayo makaalis. Pero kailangan nyo talaga muna magtiyaga muna mag-apply, no? Mag-walk-in kayo. Mas maganda guys kung mag-walk-in kayo guys. Kasi mabilis yung process. Pagka walk-in nyo, naka-take kayo ng exam at okay yung exam nyo, initial interview kayo guys. Then pagka naka-initial interview kayo guys, so and the next day, so may dadating sa inyong message o tatawagan kayo, then ano na yon, for ano na, final interview naman. So ganun kabilis guys. After ng final interview at nakapasa kayo dun sa employer, no? Nagustuhan kayo ng employer. So kailangan nyo lang mag-ipon ng English. So hindi naman kaya katakot-takot na pagsasalita ng English kasi halos same lang naman yung siguro yung conversation, no? Kasi Hungarian sila guys. Kaya tingin ko magkakatugma yung English nyo guys. Baka kasi mas magaling pa kayo mag-English. Hindi ko masapagyayabang, no? Parang yung speak natin ng pagsasalita ng English is medyo ano tayo guys. Kahit pa paano fluent sa ano. Pero tingin ko magagaling sila mag-English din. Kaya ingat din talaga. Pero yung mga basic lang na tanong yun, tingin ko naman masasagot nyo. Almost tinatanong lang kung ano yung about yourself. Then, after about yourself, your weaknesses, your strength, yung ganun lang. Then, ano yung mga, ano mo, mga job experience mo, yan. Kung saan ka nagtatrabaho. So, ganun lang guys. At ano yung nagpapalaki, yun, basta yun. Yun.
<laughs> Madali lang guys yung ano, tanong. Kayang-kaya niyo yun. Basta aralin niyo lang kung ano yung mga ano nyo, kung saan, ano yung mga na-experience niyo trabaho, kung ano yung mga ginagawa niyo mga trabaho dati, experience. Yun lang naman gusto nila malaman eh. Kung ano yung mga experience mo at yung pinaka magandang sagot kung ikaw ay willing laging mag tri-shift panggabi. Sigurado yan. Approve sa kanila yan. So, madali madali lang kausap yung mga yun kasi alam nila na nagpapanggabi ka. Yun yung pinakagusto talaga nila. Then, yung ano na lang, medical. Kailangan nyo talaga yun maano kasi medyo mahirap yun guys, ano. Akala natin nakapasa na tayo sa interview, no. So yung medical, maraming process pa yun na maraming ano, marami namang napapaswerte guys na ano, yung ano, pasado agad sa medical nila, ano. Kasi kami almost mga kasama ko, maraming pinagdaanan. Pinapaulit yung x-ray, so sa hearing, medyo may problema sa mata. Ayan. Kaya maswerte yung mga ano, mga walang findings, no. So direct agad sila na tatawagan na sila ng ano, employer para mabigyan agad sila ng ano, mabisa na agad sila. So ayun na, basta magantay lang kayo guys sa tawag nila. Kahit na sabihin natin na may nauna nang tinawagan, so kung alam mo naman na interview ka na, pasado ka sa medical, so antay-antay ka lang, tatawagan ka lang. Yan. Basta maniwala ka lang, kaya mo yan. So yan yung aking may share sa inyo guys, no. Basta magtiyaga ka lang sa una, sigurado may pupuntahan yung paglalakad mo. So bukas yung flight natin guys. So see you in Hungary na tayo. Okay, bye-bye.